Nay, magbabayad muna ako ng utang kay Aling Bekang, ha? Sige, sige, sige.
Huwag ka nang lumabas! Bakit? Dahil mayroong tiyanak na gumagambala dito sa ating barangay.
Saan ka ba pupunta?
Magbabayad ng utang.
Ako na lang ang magbabayad. Siguraduhin mong babayad mo kay Aling Bekang, ha?
Nay, may tiyanak! OMG!
Isara mo yung gate na!
Bye-bye guys! Thank you for watching! Mua, mua, mua!